Bakit laging nagigising ang mga seniors ng alas-3 ng umaga? At ano ang kahulugan nito sa kalusugan at tulog? Lagi ka bang nagigising ng alas-3 ng madaling araw? Yung tipong kahit anong balikwas sa kama, kahit anong pikit ng mata, hindi ka na makabalik sa tulog? Maraming kababayan natin, lalo na ang mga lolo at lola, ang nakakaranas nito. Ang tanong, bakit nga ba ganito? Normal ba ito? O may ibig sabihin ang paggising sa alas-3 ng umaga? Sa video na ito, aalamin natin ang 5 totoong dahilan kung bakit ito nangyayari at kung ano ang sinasabi nito tungkol sa kalusugan, tulog, at mismong katawan mo. At tandaan, hindi ito para takutin ka, kundi para bigyan ka ng linaw at tips kung paano haharapin ang mga madaling araw na paggising. Reason number 1, bumababa ang melatonin. Unang dahilan, bumababa ang melatonin. Kung hindi mo pa narinig ito, ang melatonin ang natural na pampatulog ng ating katawan. Kapag bata ka pa, sagana ang katawan mo sa melatonin, kaya kahit maingay pa ang paligid, mahimbing ang tulog mo. Pero habang tumatanda tayo, unti-unting bumababa ang produksyon nito. Ibig sabihin, mas madali tayong magising, lalo na sa oras na alas-2 ng umaga o alas-3 ng umaga. Dagdag pa, mas sensitibo na ang katawan natin sa liwanag. Kahit maliit na ilaw mula sa cellphone, TV, o ilaw sa poste sa labas, sapat na para guluhin ang tulog. Halimbawa, si Mang Harold, 72 taong gulang. Dati tulog mantika, pero ngayon, kahit konting liwanag lang sa bintana, gising na siya. Nung una, akala niya problema na ito. Pero nang malaman niyang normal lang sa seniors, natutunan niyang hindi sisihin ang sarili. Tips, gawin mong mas madilim ang kwarto. Iwasan ang cellphone o TV isang oras bago matulog. Maglakad-lakad sa hapon para ma-reset ang body clock. Ito ang mensahe. Normal lang ito. Hindi ibig sabihin mahina ka na. Nagbabago lang ang chemistry ng katawan mo. Reason number 2, advanced sleep phase o shifted body clock. Pangalawang dahilan, nagbabago ang ating body clock.
Habang tumatanda tayo, nag-a-advance ang circadian rhythm natin. Dati, kaya mong magpuyat ng alas 11 ng gabi o alas 12 ng hatinggabi. Pero ngayon, alas 8 pa lang, antok na. Kaya naman pagdating ng alas 3 ng umaga, tapos na ang tulog mo. Hindi ito insomnia, hindi rin ibig sabihin na may mali sa katawan mo. Ibig sabihin lang, nag-adjust na ang natural na schedule ng katawan mo. Halimbawa, si Tatay Charles, 68. Dahil retired na siya, nakasanayan niyang kumain ng alas 5:30 ng gabi. Tapos tulog na siya ng alas 9. Kaya't hindi nakapagtataka, nagising na siya ng alas 3 ng umaga. Tips para dito. Dagdagan ng light activity sa gabi tulad ng pagbabasa, kwentuhan, o light stretching. Huwag agad mahiga pagkatapos kumain ng dinner. Maghanap ng routine na mas nagpapalate ng konti sa bedtime. Ang katawan mo hindi broken. Iba lang ang oras ng orasan nito ngayon. Reason number 3, physical discomfort at health interruptions. Pangatlo, mga pisikal na discomfort at health interruptions. Habang tumatanda tayo, mas lumalabas ang mga health concerns na kayang manggising sa atin sa madaling araw. Pwedeng arthritis, likod na sumasakit, acid reflux, cramps, o dry mouth. Para sa mga lalaki, madalas din ang pag-ihi dahil humihina ang bladder. Minsan, ang iniinom na gamot ang dahilan. May mga maintenance meds na nagpapadalas ng ihi, nagpapainit o nagpapalamig ng katawan at naaapektuhan ang tulog. Halimbawa, si Aling Eleanor, 76. Madalas siyang magising ng alas 3:30 ng umaga. Akala niya dahil sa edad lang. Pero nang kumonsulta, nalaman niyang ang iniinom niyang gamot sa blood pressure ang nagpapadalas ng ihi niya. Nang inayos ang oras ng pag-inom ng gamot, lumiit ang problema. Mensahe, huwag ka agad matakot. Ang paggising ng alas 3 ng umaga minsan ay senyales lang ng katawan na may kailangang i-check o ayusin. Reason number 4, lifestyle habits. Habits natin sa araw-araw ay unti-unting nagbabago, lalo na pag retired o nasa bahay na lang.
Mas maagang dinner, mas kaunting physical activity, mas tahimik na gabi. Resulta, mas maagang antok, mas maagang gising. May kinalaman din ang pagkain. Kung sobrang aga ng dinner, pwedeng bumaba ang blood sugar sa 10 oras ng gabi. Kahit hindi ka gutom, magigising ang katawan. At huwag kalimutan ang kape. Kahit iniinom mo ng hapon, tatagal pa rin ito sa system, lalo na kung senior ka na. Halimbawa, si Tatay Isko, 74. Sanay siyang kumain ng alas 5 ng hapon. Pagkatapos ng TV, tulog na siya ng alas 8:30 ng gabi. Kaya't lagi siyang gising ng alas 3 ng umaga. Tips: huwag sobrang aga kumain ng dinner o mag-light snack bago matulog. Iwasan ang kape at soft drinks sa hapon or gabi. Magdagdag ng konting galaw at social activity sa gabi. Minsan, simpleng adjustment lang sa routine, malaking epekto na sa tulog. Reason number 5, emotional at psychological restlessness. Minsan, hindi katawan ang nagigising, kundi isip at puso. Sa katahimikan ng madaling araw, lumalabas ang mga iniisip mo, worries, regrets, o alaala. Para sa iba, ito ang oras na nararamdaman nila ang loneliness o pangungulila. Halimbawa, si Lola Gloria, 80. Tuwing alas 3 ng umaga, nagigising siya at naiisip ang mga alaala niya sa yumaong asawa. Sa una, akala niya problema sa tulog. Pero narealize niya, puso niya pala ang naghahanap ng outlet. Ginawa niya, nagsimula siyang mag-journal tuwing madaling araw. Simple lang, sinusulat niya ang nararamdaman niya. Minsan, nakikinig siya ng soft music bago matulog. Unti-unti, naging mas payapa ang isip niya at mas madali siyang bumabalik sa tulog. Mensahe, hindi ito kahinaan. Minsan, paalala lang ito na may mga damdamin at alaala na kailangan mong pakinggan. Ito rin ay tanda ng karunungan at lalim na dala ng edad. I-recap natin. Narito ang 5 dahilan kung bakit nagigising ang seniors sa alas 3 ng umaga. Una, bumababa ang melatonin. Ikalawa, advanced na ang body clock. Third, physical na discomfort at health interruptions. 4. Lifestyle habits. 5. Emotional at psychological restlessness.
Tandaan, hindi ibig sabihin broken ang tulog mo. Nag-a-adjust lang ang katawan at isip mo sa bagong yugto ng buhay. Kaya kung naranasan mo ito, huwag kang mabahala. May paraan para tulungan ang sarili mong makatulog ulit. At higit sa lahat, mas maintindihan kung anong sinasabi ng katawan at puso mo. Ngayon, gusto kong tanungin ka, alin sa limang ito ang pinaka nakarelate ka? I-comment mo sa baba para makatulong din sa ibang nanonood. At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang health at wellness tips na gaya nito. Salamat sa panonood at sana sa susunod na alas-3 ng umaga, mas payapa at mas mahimbing na ang tulog mo.